Mainit-init na balita, Prinsesa Chinita or Chinita Princess Kim Chiu, dinayo ang Tanay. Rizal ba yan? At nagmudmud po ng mga regalo sa panahon ng Kapaskuhan. Malapit na po ang New Year pero Christmas na Christmas pa rin ang nasa puso ni Chinita Princess or Kim Chiu. Ang sabi dito ni What's Wrong With Me, two hours ago, thank you, Miss Kim Chiu, for your kindness and generosity in helping others through your charity work. Your selflessness inspires us all and makes a difference in so many lives. I stand with the right person. So narito po, Kim Chiu nangmudmod ng mga paregalo sa Tanay. Ano bang ipinamimigay ng isang Kim Chiu? Let's watch this. So ayan nga po, pumunta po siya sa Tanay. Dala ang Chowking uh, brand. Ano pa ba ang bitbit ni Kim Chiu? Ayan, she's bringing her smile, all smile, and sharing her blessings to these people. Ayan. At anong ginawa? Pinasayaw, pinakanta, nagpamudmod. Ayan, mga goodies, school bags. Wow, pampa ano pala ito? School supplies for these kiddies para sa taong twenty twenty-five. Ayan, may libreng yakap na, may paregalo pa. Para sa mga kabataan itong si Miss Kim Chiu. Ayan, punong-puno po ang, uh, I think, wow, lahat ng brand yata bit-bit ni Kim Chiu dito. May pa-Julie's, tinapay, may pa-Chowking, school supplies. Ano pa bang nakita natin? Ayan, mga bags with her face on it. Ayan po, sa malaking gymnasium na ito, may palibreng Chowking siguro silang lahat. Kasi nga syempre, brand din ni uh, Kim Chiu ang Chowking. Ayan, may palibreng bread from Julie's Bake Shop. Yum, yum, yum. Ayan po, napaka-lucky people po nila at nabiyayaan po sila ng mga regalos ngayong Kapaskuhan. Ayan, bago ba to May or nung sa birthday niya ito? I think ngayon lang to kasi ipinost two hours ago lang po mga kaibigan. So ayan, napakalaki ng mga ito at nabiyayaan po ng isang Kim Chiu sharing her blessings. Kaya hindi po naubusan ng mga blessings si Kim Chiu dahil po, ayan, namimigay po siya ng regalo sa panahon ng Kapaskuhan. Hindi lang po sa mga uh, kaibigan niya, kundi eto sa mga madlang people at binisita niya, binigyan ng school supplies. Lucky children. Yan po, at sabi ng nagpost, nasa tamang tao daw siya. Uh, kasi nga po, ang sinundan niyang idolo niya ay napakabait at may pusong mamahagi sa mga nangangailangan. Alexander Lexter Jules! More blessings for you, Kim Chiu. And yes, cheers for more years sa showbiz, of course. Alexander Lexter Jules, magandang hapon.